Magandang araw mga kabarangay! Kamusta na po kayo? Welcome back dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ngayon, kung kayo ay bago pa lang sa channel na ito, maaari po kayong mag-subscribe at mag-like sa video na ito. Mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, mga kapitan, pag-usapan po natin ngayon ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng katarungang pambarangay. Muli nating silipin ang implementing rules and regulations ng katarungang pambarangay law. Ngayon po, dito sa video ito, silipin natin yung Rule one, Section two. Ito ang sinasabi ng particular section na ito. Ang mga alituntuning ito ay dapat bigyan kahulugan ng maluwag. Ito po yung liberal construction upang maisakatuparan ang layunin ng katarungang pambarangay at tulungan ang mga nagkakaso na makamit ang makatarungan, mabilis at murang resolusyon ng kanilang sigalot sa antas ng barangay. Mga kabarangay, ano po ang ibig sabihin nito at bakit mahalaga? Pag-usapan po natin. Okay, pag-usapan po natin ngayon ang ibig sabihin ng bigyang kahulugan ng maluwag. Ito yung liberally construed. Sa madaling salita, hindi kailangan na masyadong istrikto o mahigpit ang pagsunod sa mga alituntunin dito po sa rules ng katarungang pambarangay. Ang layon nito ay gawing mas madali at akma ang proseso para sa mga taong sangkot sa sigalot. Ano ang halimbawa nito? Kung may alitan sa pagitan ng magkakapitbahay o magkakamag-anak, ang katarungang pambarangay ang unang haharap upang tulungan silang magkasundo. Hindi muna po korte. As long as pasok sa jurisdiction ng uh, katarungang pambarangay ang uh, sigalot ng magkapitbahay o ng magkamag-anak, mandatory po na kailangang dumaan muna sila sa barangay conciliation bago pumunta sa korte kung sakaling hindi magkasundo sa level ng barangay.
Kasi kung masyadong komplikado ang proseso, kagaya po ng sa korte, baka mawalaan sila ng gana o tumagal pa ang usapan. Kaya kailangan itong gawin ng simple, mabilis at abot kaya. So, para mas madaling maintindihan, tandaan lang po natin yung tatlong M sa katarungang pambarangay. Una, makatarungan. Siguraduhin patas sa lahat ng mga partido. Second M, mabilis. Maresolba agad ang sigalot ng walang abala. At yung third M, mura. Iwasan ang magastos na proseso gaya ng sa korte. Mga kabarangay, kapag sinabing maluwag ang pagpapakahulugan sa mga alituntunin o yung rules, ito ay para masigurado na ang focus ay nasa problema mismo, hindi sa mga technicalities. Ano ba ang halimbawa ng mga technicalities? Unang halimbawa, ito po yung mahigpit na pagsunod sa mga written evidence, kahit uh, liham o yung resibo. Huwag na po tayong maghanap ng mga ebidensya, ng mga dokumento na magpapatunay sa alegasyon ng complainant. Although mahalaga po ang mga ebidensya, pero hindi na po natin lalaliman, hindi na po tayo didiin sa paghahanap ng mga ebidensya. Sa level po ng barangay, dito sa Katarungang Pambarangay, ang atin pong pagtuunan ng pansin, ito po ay matagal ko nang uh, sinasabi, yung mahanapan ng common ground kung saan sila maaaring magkita, kung saan sila maaaring magkasundo. Isa pang halimbawa, mga kabarangay, na hinihingi ni Pedro na dapat may resibo o kasulatan ng utang bago kilalanin ang kanyang reklamo. Kapag walang kasulatan, maaaring hindi tanggapin ng korte ang kaso. Ngunit, ito po, sa barangay, mas binibigyan diin ang personal na usapan at yung testimonya para marisolba ang sigalot. Isa pang halimbawa, yung uh, pagkakamali sa format ng reklamo. Kung mahigpit ang pagsunod sa formalities o yung formalidad, maaaring hindi tanggapin ang reklamo ni Pedro dahil mali ang format ng kanyang pagsulat o yung kanyang reklamo. Sa barangay, tinatanggap ang reklamo kahit hindi sobrang detalyado. Basta't malinaw kung ano ang issue ng kanilang hindi pagkakaunawaan. Alam niyo po, may mga nagtanong sa akin na mga subscribers na nung sila daw ay nag-file ng reklamo sa barangay, napakadaming hinihingi sa kanilang mga ebidensya. Tandaan po natin mga kabarangay na kung mayroong gusot at sakop ng katarungang pambarangay, kailangan po na ito ay ating tanggapin at padaanin sa proseso ng pagkakasunduan under katarungang pambarangay. Ito pa, yung paghingi ng mga multiple witnesses. Kung mahigpit ang batas, maaaring hilingin na maraming testigo ang magsasalita. Sa barangay, kahit simpleng usapan lang ng dalawang panig, sapat na po ito para maresolba agad ang kanilang issue. O, tandaan po natin ito, sa katarungang pambarangay, hindi na kailangang humingi ng kapitan o ng mga lupon ng sobrang daming dokumento o formalities. Pinapadali ang usapan sa pamamagitan ng amicable settlement. Ito po yung malaya at kusang loob na kasunduan. Huwag na po nating bigyan ng burden yung mga sangkot sa awayan sa hidwaan ng pagdadala ng mga madaming dokumento. Ah, tayo pong mga lupon, mga kapitan, hindi naman po tayo expert para i-ascertain kung ano yung, uh, yung katotohanan sa likod ng isang dokumento. Kaya po, ang pagtuunan na lang natin ng pansin dito ay kung papaano hanapan ng resolusyon ang problema ng magkabilang panig. Ang pinakamahalaga dito ay magkaintindihan ang dalawang panig at maayos ang problema sa mabilis, patas at murang pamamaraan. Okay, ito na po yung ating uh, summary dito sa pinag-uusapan natin. Ang katarungang pambarangay ay hindi tungkol sa pagiging istrikto sa mga alituntunin o yung mga rules.
Ito'y tungkol sa pagbibigay ng serbisyo sa tao sa pinakasimple at epektibong pamamaraan. Kaya ang probisyon, ito pong uh, Rule one, Section two na ito ay paalala na ang proseso ay para sa tao at hindi para sa sistema. Kaya mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, mga kapitan, salamat po muli sa inyong panonood dito sa video ito, dito sa Katarungang Pambarangay Channel. At kung sa tingin niyo po, ito ay kapaki-pakinabang sa inyo o sa inyong barangay, uh, mas makakatulong po kung ito ay inyong mai-share. Muli, marami pong salamat. Ako po si Jeffrey.